Ano ko muna, i-concern ko kasi <laughs> hindi siya pa malinis kasi parang bagong labasan lang. Oh my God, ka-dirty. Yung mga kal... Oh my God!
Nakuratan ka mo.
So, nandito na. Ayan. Hindi kanina, katulad kanina na ano.
Ano, bakit nagkadahulog mo?
Nagulat talaga ako kanina na kasi hindi pa talaga.
Paano nagulat?
<gasps> Oh my God! Gago! Parang ganito, parang ginamit na yung robe. But it's okay.
Hindi pala nila nalinisan.
Hindi pa pala nalinisan. Siguro may bagong lumabas lang doon kasi amoy na amoy ko pa yung, <laughs> alam mo na.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Oh my gosh!
Ah, bakla.
It's okay, kahit pagod na. So, kailangan natin magpahinga. So, nandito yung C R.
Dahil naihi ako.
So, yung kasama ko pa rin sa room, walang iba kundi si Mister Brian Kiban. Don't forget to subscribe our channel, Mister Brian Kiban, para uploaded kayo sa kanyang mga video ng kalokohan.
Charot.
So, ayan.
Uy, hindi na din ako videohan na ihi.
Dudumi na naman siya. Walang katapusang dumi. So, nandito kami ngayon sa Legazpi. Ayan, for two days na namin. So, magpapahinga muna ako, guys. Okay? So, kita-kits mamaya.
So, what's up mga kalolo? Good morning! Namimiss niyo ako, so namimiss ko rin kayo. So, for this video is for three days na po tayo sa dito sa Bicol. So, then dito kami ngayon sa Legazpi. So, ang aga-aga, nakaligo na po tayo. At pero kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and click notification bell para updated ka sa aking in-upload na mga video. So, ayun mga kap, ang aga-aga nakaligo na tayo. Fresh na fresh na naman. Gora-gora naman tayo sa pag-store visit dito sa Bicol. Ayan, baka nandito kayo or taga dito kayo sa Legazpi. Please visit our store. Uh, store talaga <laughs> sa aming area or sa aming mga items dito sa L C C Legazpi, L C C Daraga, L C C Tabaco, and L C C Sorsogon and Irosin. Oh, meron din kami sa Gaisano, Legazpi, and meron din po kami sa supermarket ng S M Legazpi City. So, ayun ba, kalol? So, ang aga-aga nga natin nakagising, di ba? So, fresh na fresh kahit stress na sa biyahe.
Wow! Sana all!
Nakakapagod kahit nakaupo ka lang, super nakakapagod. So, yung kasama natin, tingnan nyo guys, oh. Hindi pa naliligo. So, anong oras na? What time is it? So, anong plano mo, ma'am?
Hindi ko.
Ang maligo. Sumubusan kita. Buhusan kita. Ganda yan. Ganda yan. Maligo ka na. Ayan. Kanina ka pa. Ginigising niya ako, maligo daw ako. Pero samantalang siya, walang kaligo-ligo. So, hindi pa yan naligo kagabi. Hindi rin siya naligo. So, ayo. <laughs> So, joke lang. So, si Brian pala, guys. Please subscribe the channel, Brian Quiban, para madagdagan at masusubaybayan nyo rin siya sa kanyang mga pagbablog. So, siya palagi ang kasama ko dito pag pumunta sa Bicol. Yan si Sir Brian. So, ang hawak niya naman dito sa Bicol is yung mga, anong store?
Outright.
Outright. Anong store nga?
Ah, one oh one.
one oh one Mall, Hong Mall,
Home. Mm. Unitop.
Unitop,
Ah, uh, marami pa iba.
Guys. <laughs> <laughs> Oh, ano na, amoy mo yung brief ko. Amoy mo yan, yan. Akala mo. So, ayun guys, yung hawak niya is Outright. So, mapag napunta nyo yan sa mga mall na sinabi ko, is ang brand po niya na hawak is Lady Queenie for ladies. And meron din pang lalaki, men's, Libra yan. So, maligo ka na. Anong oras na, ante? Ayan, gora ng gora pa. So, samahan nyo pa rin ako mga kapiche kasi mali. Magbibihis muna ako and ipapakita ko pa rin sa inyo kung anong ginagawa ko dito sa Bicol. So, keep safe everyone and samahan nyo pa rin ako. Bye-bye mga kalol!
I thought it was better to wallow than swallow my pride and admit that my life was feeling so hollow and I couldn't handle it.
So ayun mga lol, uh, papunta na kami ngayon sa L C C Daraga. So iniwan lang namin doon si Brian kasi nagsasample sila doon sa Outright na hawak nilang mall.
And a caring specialist.
So papakita ko mamaya sa inyo yung area ng Daraga. So samahan nyo pa rin ako para maka makita nyo rin yung items ko.
Till they started to shrink a bit.
Okay, bye!
Nothing's easy, but you gotta believe me. You'll never truly be alone. It's okay to ask for help. Don't need to fix it all by yourself. It's okay to find a friend to lean on and talk it out. Talk it out. It's okay to ask for help instead of holding on to how you felt. So don't be afraid to go on and reach out. I know it sounds conflicted, but being sad can be addictive, even when it's awful.
So hello guys, nandito kasama natin yung beautiful na ano namin coordinator ng Bicol, si Missus Seth Calmano. So ayan, super ganda niya, di ba? So galing na kami sa L C C Daraga.
Easier than
So ano masasabi mo sa ganda mong boss? <laughs>
to face you might be missing.
Plakada, my God! Welcome back to Bicol, Sir J M.
Do the hard work of fixing
Ayan. So taga Bicol talaga si Seth, sa Polangui po siya.
Balik ka ulit soon.
all of the broken pieces
Soon, so magkikita kami.
Maybe by the next month.
out of place.
Sana wala nang COVID para makabalik tayo dito.
Oo nga.
Nothing's easy, but you gotta believe me.
So ayan, pupunta na kami ng Legazpi guys.
Second star.
You'll never truly be alone.
So kaya
It's okay to ask for help. Don't need to fix it all by yourself.
Gwapo si Seth.
Ay, video pala yan.
Video to, wag kang ano.
Sabi, video pala.
So ayan, mag-store visit muna kami guys. Ayan, bunga nga ako. <laughs>
Ayun, sir.
Don't be Afraid to go on and reach out. There's nothing to fear. Oh, I know you'll find someone who hears you. Oh, I know you'll find someone who helps you through the day. It'll soon be clear when you find someone who hears you.
So, what's up mga kalo? So, today is pupunta kami sa uh, sa Daet, Bicol, dito sa Bicol. So, uh, dito kami ngayon na na-drop dito sa checkpoint. So, super higpit nila. So, meron din kaming swab test. So, pero parang expired na siya. So, dito ngayon sa drop namin sa checkpoint. So, ipapaswab kami ulit. So, magpapaswab kami isa-isa. So, super higpit talaga dito sa Bicol, guys. So, kung maaari lang, uh, pag pumunta kayo dito, dapat kumpleto talaga ang swab test nyo, hindi expired. Kasi kung expired na po yun, uh, magpapaswab test kayo ulit. So, ang dami nilang kailangan at ang dami nilang hinihingi. So, titingnan natin. So, sana magiging negative kaming lahat para walang may ano sa amin, mag, ma maabala sa aming lakad ngayon. So, tara, samahan nyo ako mga kalol. Uh, magpapaswab tayo ng panibago.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Duran Ronelio.
No, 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 no. <laughs>
So, yun mga kalol. Super butas na butas na yung ilong natin kaka-swab test. <laughs> Nakakaloka. Puro na lang swab test tayo. So, sana maging negative kami. Kasi masakit na talaga yung ilong ko. <laughs> Kaka-swab test namin dito. So, pag pumunta kayo dito sa Daet, pagpapasok pa lang kayo, so make it sure mayroon kayong swab test at hindi pa sa expired. And sakit na talaga yung ilong namin, kaka-swab test. Ano yung ilong mo, day? Butas na.
Para maluwag na.
Gamit na gamit na yung ilong namin. Oh my God. So si Kuya Ronelio, nabahing. <laughs> Butas na butas na. So waiting pa lang na, waiting na namin yung ano, result. Ayan. So marami dito. Lahat ng mga pumapasok dito sa Daet, so kailangan magpa-swab test. If ever na wala kang swab test, meron dito silang swab test na six hundred pesos. So update ko kayo mamaya kung anong result namin. So hello mga kalo. So yung hinihintay natin na uh, result sa aming swab na apat. So mabuti naman is negative po kami. Ayan. Nakalagay po siya is negative. So thank you so much. Hindi kami naging positive. So grabe talaga, nakakaabala. So it, pero okay lang din para ano rin, uh, sunod tayo pa rin sa mga protocol nila sa bawat cities na mga pinupuntahan namin. So thank you kay Lord na naging negative kami lahat. So ngayon pupunta na kami ng Daet, didiretso na kami and pupunta kami dun sa mga store nila Brian kasi magsasample pa sila. So samahan niyo pa rin kami mga mga kalol. So mapapayo ko sa inyo talaga ulit, nagdala kayo ng mga valid I D and swab test na latest talaga, hindi siya po expired. So kasi sa amin akala namin hindi pa expired kasi pauwi na rin kami. So bawal pa talaga talaga sa kanila, hindi hindi kami makakapasok kung hindi kami magpapaswab test. So grabe no. Uh, ano siya, six hundred per head sa amin. So okay lang naman. So naging negative tayo and I hope uh, mag-ingat din kayo lahat sa inyong mga travel. So samahan nyo kami, mag-travel tayo papuntang Daet. Go!
Good morning. Ah, apat. Apat kami. Sige po, thank you.
Sana all, ma'am.
O, diba? <laughs> Dalawa na. <laughs> Pag ganito talaga buhok ko, sabi talaga ma'am.
I thought it was better to wallow than swallow my pride and admit that my life was feeling so hollow and I couldn't handle it. So I called a couple of friends and a caring specialist, and I talked through all of my problems till they started to shrink a bit. Well, nothing's easy, but you gotta believe me, you'll never truly be alone. It's okay to ask for help. Don't need to fix it all by yourself.
Bili kami ng isda para dadalhin sa Maynila.
It's okay to find a friend to lean on and talk it out, talk it out.
Ayan. Super laki.
It's okay to ask for help instead of holding on to how you felt.